Ah, classmate, huwag naman. Mapapahiya naman ako sa ginagawa mo niyan eh.
Dapat ka lang mapahiya. Patapuan-tapuan ka pa nung high school. Tapos ngayon, janitor ka lang. Ang bagal naman ng elevator. Anong oras na? Eh, teka lang. Jade, ikaw ba yan? Janitor ka dito? Bibidyohan kita para makita ng mga kabatsmate natin.
Ah, classmate, huwag naman. Mapapahiya naman ako sa ginagawa mo niyan eh.
Dapat ka lang mapahiya. Patapuan-tapuan ka pa nung high school. Tapos ngayon, janitor ka lang.
Eh, classmate, di na kasi ako kayang pag-aralin ng mga magulang ko ng college. Magsasaka lang kasi kami. Ikaw, sa pananamit mo pa lang, halatang mayaman ka na.
Oo, mayaman na talaga ako dahil ginagamit ko yung utak ko. Isa na akong manager sa pinakamalaking kumpanya. Hey guys, ito yung kaklase ko noon. Yung patapuan-tapuan pa nung high school. Ngayon, janitor lang yung inaabot. Ayan siya guys. Guys, sobrang nakakahiya talaga. Samantalang ako ito, manager na sa pinakamalaking kumpanya. Ayan Jade, ipupost ko to para mapanood ng mga dating kaklase natin.
Classmate, bakit mo naman ito ginawa sa akin? Samantala, wala naman ako matandaan na ginawang kasalanan sa'yo.
Ito na yung pagkakataon ko na maghiganti sa'yo. Kasi palagi mo akong pinapahiya sa school noon. Ikaw lang yung laging top one. Samantala ngayon, janitor ka lang. Samantalang ako ngayon, ito, manager. Mapapanood ka na ng mga dating kaklase natin. Sigurado ako, pagtatawanan ka nila. Good morning, boss. Pinatawag niyo daw ako.
Oo, pinatawag talaga kita dahil napanood ko yung in-upload mong video sa social media.
Ah, ibig sabihin, boss, makilala na ako nito ng madlang people dahil dun sa in-upload ko na video.
Tama ka dyan, marami na talagang nakakakilala sa'yo. Pero sa kabila ng kasiyahan mo ngayon, tila nakalimutan mo na na meron tayo no bullying company policy at kailangan ligpitin mo na ang mga gamit mo dahil huling araw mo na dito sa company ko dahil hindi ko tinutolerate ang mga ganitong gawain.
Ang laki ng nagawa kong pagkakamali. Hindi ko talaga akalaing matanggal ako dahil lang sa pambubuli ko sa dati kong kaklase.
Good morning, sir. Kayo ba yung mag apply bilang manager?
Opo, ma'am.
Pasensya na po, sir. Hindi po namin kayo matatanggap. Kasi napanood namin yung video na in-upload mo sa social media.
Ah, classmate, huwag naman. Mapapahiya naman ako sa ginagawa mo niyan eh.
Dapat ka lang mapahiya. Patapuan-tapuan ka pa nung high school. Tapos ngayon, janitor ka lang.
Oo, pinatawag talaga kita dahil napanood ko yung in-upload mong video sa social media.
Kasi napanood namin yung video na in-upload mo sa social media.